Mahal na mahal kita siya. <laughs> Gusto ko mag-aral, Mabs. Dapat naman siya sa Pilipinas. Ayoko magkahiyaan tayo dito. Yan na lang nag-iisa na anak kong gusto ko makatapos. Kaya nagsikapan ko na igagapang ko siya. Pangako sa kanya.
Anak, pinatulfo ang tatay dahil 500 lang ang binibigay sa kanyang allowance araw-araw. Trending ngayon sa social media ang bagong episode sa Raffy Tulfo in Action na kung saan na-witness ng lahat ang pagpapatulfo ng isang anak sa kanyang tatay dahil di umano sa 500 lamang ang binibigay nito sa araw-araw. Tila isang emosyonal na tagpo ang naging episode sa programa ni Raffy Tulfo matapos maging emosyonal ang ama ng bata dahil ayon sa kanya, pinagsisikapan niya umano na mataguyod ang anak na makapagtapos ito sa kanyang pag-aaral. Pahayag ng tatay, "Lahat naman ginagawa ko para sa'yo. Ginagapang kita para makatapos ka. Hindi na sana humantong sa ganto, anak. Ayokong magkapahiyaan tayo. Mahal na mahal kita, alam mo yan." Maraming netizens ang tumaas ang kilay sa bata dahil dapat maging grateful na lamang umano ito dahil kung tutuusin ay malaki na ang 500 pesos na baon araw-araw kumpara sa ibang bata na halos walang baon sa kanilang eskwela. May mga netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa pangyayari dahil marami sa mga netizens ang tila halo-halo ang opinyon dahil may mga sumang-ayon naman sa bata at meron din namang mga kumontra dito. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens. Yung legal wife nga hindi naghahangad ng malaking sustento. Tapos lahat ng obligasyon sa anak mo gustong ipaako lahat. Matanda na si tatay. Gusto ata nila wala ng pahinga sa pagtatrabaho para lang masustentuhan. Napaka-ungrateful ng anak. Yung ex mukhang pera, nagagawa pang magsugal. Amp. Mga anak ngayon, sarili na lang iniisip. Tapos may mga tiyahin at mga tiyuhin na nag-aalaga, mga mukhang pera. Imbes na pangaralan at paintindi sa mga bata ang sitwasyon, sila pa nag-uudyok ng pangit na ugali sa mga bata. Naiyak pa ako dun kay tatay. Ramdam ko yung sakit. Parang lumalabas na dahil sa nanay kaya nagkaganyan buhay nila. At umabot pa sa puntong yan dahil siguro sa sulsul ng ina. Naawa ako dun sa sitwasyon ni tatay.